Man, namahaw na ta sa inyo. Di anang among sudan. Ang sudan gayud lagi namo, bulad. Bulad na may suka og noodles lang. Mm. Ang among dog gwapo og sudan kay nakaayo man ko gabii og kaning mga isud, mga isda, mga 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 kuan, hasang-hasang, pero nagamay ray hasang, ang daghan unod. Mao na gwapo ang ilang sudan, oh. Busog na sila, oh. Nanghigda na, oh, naa na sa bangko, oh. Mga busog na na sila. Kami bulad-bulad.
Dili pala
Bulad lang.
Dili pala sa bulad.
Pero di, tagsara man pud mi magbulad og kaning noodles, tagsara. Kay alam na. Mm. Tapos nagtina ako, wala pa ko makawaswas sa akong buhok. Nagtina ko, ang nagtina ani si Giging.
Balag bulad basta blandi.
Mm. Bahala bulad basta kay Amerikana tan-awon.
Mm.
Ah. Ang nagtina sa ako, silingan gikan mi sa silingan gihapon nako na sa una, gamay pa ko daan na namo na silingan. Hangtod karon nga tigulang na kami. Silingan gihapon mi. Mao na iya kong gitina kay nagtina man pud siya. Buntag pa sayo gitsatan ko niya nga dali ting magtina ta kay naay kuno iya tina. Mao tong wa pay pamahaw nagtina na. Mm. Wa pa ni nako mawaswas eh. Gamay pa ko daan na mi silingan ana. Mm. Mura og sa ang among pagtagad murag igsuon na kay kuan palagi hangtod karon silingan gihapon mi. Nga tigulang na, nga daghan nay among mga uban, silingan gihapon mi. Shout out Giging, I love you. Mm, nagwapa na ta ani, nga Amerikana na. Mangaon na ta. Mamahaw ta, lami kaayo ang among sudan.
Kung sawayon ka, sawayon pud ko.
Kung muingon ang mga kung muingon na unsa man ang inyong buhok, aw. Duha ta. Mura man mo og mura man mo og kanang nang, nanguha og lato.
Sukay.
Nang, nang mang, ma, mangutukay og lato. Mura man mo og mangutukay og lato.
Sukay.
Ah, kita duha. Istorya, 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 istorya samtang nagkaon. Kining mag, mag kining magkuan ta, mag voice over ta usahay. Masadyop pa gajud ta. Masayop ta og istorya. Ug sa bahala na. Kay nagpractice pa man. Pasensyahin na lang. Usa. Hmm? Hmm. Lami ang bulad. Mhm. Mm.